Hindi pa ba nagagawa ang bulk email services? Nakastock ba ang email marketing mo dahil hindi umaabot sa inbox ang mga mensahe mo? Ayusin natin yan ngayon. Sa video na ito, ipapaliwanag mo kung paano gumagana ang bulk email services at bakit ang S M T P Mart dot com ang perpektong partner para maging matagumpay ang iyong email campaign. Ang bulk email services ay nagbibigay daan sa iyo na magpadala ng libu-libong emails ng sabay-sabay, tulad ng newsletters o offers, na tumutulong sa iyo na mabilis maabot ang iyong audience. Ang emails ay isang cost-effective na paraan ng pag-market, pero kung wala ang tamang serbisyo, maaaring mapunta ito sa spam o hindi maihatid. Kaya nandito ang bulk email services tulad ng S M T P Mart M dot com para siguraduhin maabot ng iyong emails ang iyong audience. Ilan sa mga kamanghamanghang features ng bulk email services na inaalok ng S M T P Mart M ay ang number one S P F D K I M Records. Number two Mataas na delivery rate. Number three Dedicated I P. Number four Blacklisting Auto-Checking. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang S M T P Mart M dot com at makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng WhatsApp link sa description.